Umano'y pampapogi o publicity stunt lamang ang ginawang pagpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Executive Number 100 na nagtakda ng floor price para sa mga palay at nag-activate ng mga trigger mechanism para sa implementasyon nito upang protektahan ang mga magsasaka mula sa pagbaba ng farm gate prices. Ito ang sinabi ni dating kalihim ng Agriculture Secretary and Federation of Free Farmers Chairman Leonardo Montemayor na dahil ito sa minimal na epekto sa mga magsasaka kahit na ang layunin ng paglagda ay upang matiyak ang mas taas na produksyon ng pagkain, matatag na presyo at mas maayos na kabuhayan para sa mga magsasaka at mangingisda. Sa ilalim ng Executive Order, ang Department of Agriculture ay inatasan na tukuyin, itakda at ayusin ang floor price ng bigas para sa pagbili ng mga gobyerno batay sa gastos ng produksyon, kasalukuyang presyo sa merkado, makatwirang margin para sa mga magsasaka at ang kapakanan ng mga producer at mamimili. Gayunpaman, sinabi ni Montemayor na ang nasabing executive order ay naaangkop lamang sa mga nasyonal at lokal na pamahalaan at hindi sumasaklaw sa mga pribadong mamamayan at private traders. Sa kabila nito, tiniyak naman ng Federation of Free Farmers na patuloy nilang isusulong ang mga patakaran at programa na nagbabalangkas ng mga tunay na pagbubuti at proteksyon hindi lamang ng mga magsasaka kundi ng buong mamamayan ng Pilipinas.
Very minimal ang kwan niyan. Magandang effect niyan sa ating mga magsasaka. In fact, I'm even tempted to say it's a publicity stunt. It's more pampapogi. Bakit ko sinabi yan? Kasi sa ngayon kasi, nawala pa itong, ano, let's say before the issuance ng Executive Order 100 last week na nagtakda ng floor price or minimum buying price.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source in news and information. Basta Radio, Bombo!